Yes, uh, una, uh, kabalo man gyud ta unsa ang oras sa kanang pagpunsi pa kanang uh, peak hours, no, sa ana.
Peak hours, oh.
So unta dili nato na sabayan, no. Sa atong gihatag nga six to ten, uh, mas maayo magsayo ta, di ta mosabay atong mag- magpahapon na or magpakuan na kay di na gyud ang makakuan sa atong sobra ka traffic, no.
Mm.
So usa na atong ginahangyo sa atong mga, especially kung nara dinhi or mobisitag advance, no. Mobisitag advance daan sa mga samang, especially kung dola sa ilaha. Kay ato pong tagaan og kaning uh, kuan ng uban nga dili pod permanente nga naa dinhi nga bisita nga mopay mapurisyo sa sa sobra ka traffic.
Oh.
So uh, we hope nga ang atong uh, R T A nga scheme uh, karon nga year nga atong namay gamay lang nga kuan diha kay nahangyo na to lagi tong sa uh, silang Engineer Oclaret, uh, ilan ang mga kuan uh, mismo, no, ang atong challenge sa kay kana naman yung sa peak hours lang man yun. But uh, hopefully uh, katong mga kuan na to last year sa base ato evaluation, uh, ato nang matubag karon uh, para dili makatakod dito sa uban nga kuan. So uh, atong hangyoon sila kung nas lagi pangbati na maka-wear sila mask, especially kung dito sila mo dagsa sa daghang tao, no. So sana siyang sa atong City Health Office and uh, kana jud, no, pagdala sa mga rain gears and then pagbisitag sayo para dili mabdan sa ulan.